Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Fabian, Papa. Kamusta? Si San Fabian ay ang Papa ng Simbahang Romano Katoliko noong ika-three siglo. Ipinanganak siya sa Roma at nahalal na Papa noong one thirty-six. Sa panahon ng kanyang pagiging Papa, hinarap niya ang panloob at panlabas na mga hamon, kabilang ang pag-uusig sa mga Kristiyano. Ang kwento ni San Fabian ay minarkahan ng kanyang pangako sa pamayanang Kristiyano at ang kanyang pagtatanggol sa pananampalataya. Ginampanan din niya ang mahalagang papel sa pag-oorganisa ng simbahan sa panahon na mabilis itong lumalago. Narito ang isang panalangin kay San Fabian. O Diyos, na nagtaas kay Papa San Fabian sa ranggo ng pinakamataas na papa ng iyong simbahan, ipagkaloob sa amin, mangyaring, na pinalakas ng kanyang mga turo at tinulungan ng kanyang mga panalangin, maaari tayong umunlad sa pagsasagawa ng mga Kristiyanong bertud. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Eustoquia Calafato. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.